Magandang araw po sa inyong lahat. Kasama ko si Konsehal Lolita Valdez ng Hermosa, Bataan. Kumusta po kayong lahat dyan, mga kababayan kong Aeta sa Bataan, Zambales, Tarlac, Pampanga.
Kumusta po kayo mga kapatid Aeta? Nandito po ako, kausap ko po si Senador Bong Go.
Mahal na mahal namin ang mga Aeta sa buong Pilipinas. Naalala ko meron tayong natulungan sa Pampanga ng mga Aeta sa pamamagitan ni Mocha. At natutuwa po ako ngayon na kasama ko si IP Representative Lolita Valdez. Kumain kami ng kilawin. Ito rin po, sinuglaw. Dito rin po sa Mindanao, meron din po mga iba't ibang tribo. Tayo mga Pilipino, magmahalan tayo kahit ano man ang ating tribo, tulungan tayo at mahalin po natin ang ating kapwa Pilipino. Salamat po.
Salamat po. Huwag niyo kalimutan si Senador.
Mahal namin kayo lahat, mga kababayan ko.